Parating sinasabi na para bumalik daw ang ex mo or para maging mataas ang attractiveness mo, kapatid, kailangan meron kang ability at ipinararamdam mo na kaya mong mag-walk away. Akala kasi ng marami, walk away, aalis ka lang, ganun lang kasimple yon mga utol. Hindi po. Walking away mga kapatid ay napaka-powerful dahil ito po ay direct signal sa taong minamahal natin or ex natin na meron tayong kapasidad para sumaya kahit wala siya. Also, it signals na ikaw nga po ay confident. Pinararamdam din po ng pag-walk away mga utol na ikaw ay merong other things na ginagawa, hindi lang yung nakafocus ka sa kanya mga utol. Alam natin na ito po ay attraction din. Also, lalong-lalo na kung ikaw ay nasa breakup situation, ang pag-walk away mga utol ay parang biglang iniwan mo siya sa ere. Alam natin na ito po ay masakit sa tenga pag sinabi mong iniwan sa ere. Pero alam niyo po ba na ang ibig sabihin nito mga utol ay na-outgrow mo siya, na hindi ka magwe-waste ng time at hindi ka magpapakababa at magmamakaawa sa kanya. Make you appear more valuable. Parating ko sinasabi na pag ikaw ay nag-walk away mga utol ay parang binibigyan mo ng opportunity yung ex mo o yung taong nag-reject sa'yo para magduda sa kanyang naging desisyon. Also, walking away mga utol ay isang paraan para iiwas ka dun sa mga post-breakup depressions, post-breakup mistakes na pwede nating magawa. Tao tayo eh. Natural magkakamali tayo. Natural madadala tayo dun sa emotions natin. Natural magpapanik at matatakot tayo mga utol. At ito po later on ay magpaparamdam na tayo po ay apektado. Alam natin na unattractive yon. Kaya by simply walking away mga utol ay hindi lang itinatago ka, hindi lang iniiwas ka sa mga bagay na to mga utol. Ito po ay nagpapataas ng iyong halaga. And at the same time, make him or her think na mali nga po yung kanyang ginawa. Kaya walking away mga utol, kung halimbawang tayo po ay nahihirapan or gusto nga po nating ibalik ang ex natin or simply tumaas ang attractiveness natin sa taong gusto natin.